As usual, ito na naman ako, ang lola nyong magaling mga high blood. Maglagay ka ng harina. All-purpose lang ginamit ko, pwede kang gumamit ng bread flour. Ayan, naglagay ako ng Graham Crush at saka asukal. Naglagay din ako ng asin. Kung ayaw mo maglagay ng asin, pwede din ka maglagay. Active dry yeast ang ginamit ko dito. Active dry yeast. Oo, kung wala kang active dry yeast, pwede kang gumamit ng instant dry yeast. Butter yung nilagay ko. Kung wala kang butter, pwede kang gumamit ng margarine o kaya lard kung wala kang butter. Pwede rin mantika, ganun. Pero iba na ang, ano nun eh, pang, iba na yung alsa nun. Yan, naglagay din ako ng maligamgam na tubig. Inuulit ko, maligamgam ang ginamit kong tubig dito kasi active dry yeast yung ginamit ko. Kapag instant dry yeast ang ginamit mo, pwedeng kahit hindi maligamgam ang gamitin mo. Tapos masahin mo sa limang minuto. Oo. Pagkalipas ng limang minutong pagmasa, magpahid ka ng konting mantika sa pinakapapatungan mo, pinakalalagyan, o kaya sa paligid ng dough, ganon. Ayan, tapos takpan mo, paalsahin ng thirty minutes. Pagkalipas ng thirty minutes, tanggalin mo na yung takip, oo, tapos masahin mo ulit sa loob ng three minutes. Oo, ganun lang yan. Masa-masa. O kaya depende sa gusto mo, ganun. Yan, tahimik muna tayo. Okay, ayan na. Hatiin mo sa sixteen piraso, ganun. Nautal pa, ano. Yan. Pero kung gusto mong mas maliliit yung magawa mo, eh di mas marami yung magagawa mo. Pero kung gusto mo namang medyo mas malalaki, eh di konti lang ang magagawa, ganun. Oo. Yan. Pwede mong gayahin kung paano ko hiniwa o hinati. Oo. Depende sa'yo. Ganyan ginawa ko. Pinahaba ko muna siya. Nirolyo ko ng pahaba para mas madaling makuha yung sukat nila. Kasi hindi ko na tinitimbang. Pero yung iba, karamihan sa bakery tinitimbang yan para equal o even yung mga su-, yung timbang, yung sukat, ganun. Yan. Tapos kuha ka ng isang hiniwa, isang hiwa ng dough, tapos palaman naman ng mozzarella cheese. Pero kung wala kang mozzarella cheese, pwede kang gumamit ng kahit anong cheese. Oo. Itong mozzarella cheese na ginamit ko, mura siya kasi pinasabay ko lang yan sa mama ko. Oo. Pero kahit anong brand pwede mong gamitin, no? Kaya, kaya sigurado magkaiba tayo ng costing talaga, lalo sa mozzarella. Pero yung paglagay ng mozzarella, optional lang yan. Inuulit ko, ha? Huwag kang lang ma-high blood. Ganun lang yon. Yan, ulitin mo lang yung steps na to para matapos ka kasi kung hindi mo uulitin, hindi ka matatapos. Kapag nandito ka talaga sa channel ko, tararat tararat talaga ang boses natin dito. Oo. Walang katapusan. Mapapagod. Yung tenga mo na lang talaga mapapagod. Yan. Pagkatapos mong palamanan, ilipat mo na sa baking pan o kaya kahit anong gusto mong pag-bakean o paglutuan. Ako ang ginamit ko yung pinakasahig sa oven. Oo, wala kasi akong pinaka-baking pan eh. Kaya yun ang ginagamit ko, hinuhugasan ko na lang. Tapos maglagay ka ng Graham Crush, mga tatlong kutsara.
Ayan. Hindi mo na kailangan pahiran ng mantika yung baking pan para hindi dumikit kasi yung graham crush na ang gagawa ng trabaho nun. Oo. Pag inano, binudburan mo yung paligid ng raw na dough, yung, ano ba yan? Parang tanga naman. Ano ba yung salita ko? Nauutal-utal. Basta kapag nabalot mo ng graham crush yung dough, oo, yung tinapay na hilaw mo, hindi na yung didikit kapag ka na-bake. Tahimik muna tayo. Ayan, paalsahin mo ng twenty minutes, takpan mo para hindi mag-dry, ganun. Pagkalipas ng twenty minutes sa pagpapaalsa, ilagay mo na sa oven na, pin-, na preheated. Kailangan mainit na yung oven pag sinalang mo. Tapos, i-bake mo sa loob ng eighteen to twenty minutes sa one hundred eighty degrees Celsius. Mm-mm. Pero kung electric oven yung gagamitin mo, two hundred degrees Celsius ang gamitin mo. Tapos twenty minutes mong i-bake. Ganun. Kasi ako, gas oven ang gamit ko. Sa ilalim lang ng yung gamit kong apoy. Yun kasi pinagkaiba pagka-electric at gas oven. Ayan. Ito yung finished product natin, mga madam. Ganyan. Oh, sarap. Ayan. First time kong gumamit ng mozzarella cheese kasi pinasabay ko lang kay mama kasi nga mura. Ayan. Napansin ko, pag mozzarella cheese pala, kapag ka lumamig na, nawawala na yung pagka-stretchy niya. Kaya, tsaka mas matabang siya sa mga cheese na ginagamit natin. Oo. Kaya, mas gusto ko pa rin yung mga ordinaryong cheese na ano. Oo, pang design-design lang yung mozzarella, tingin ko. Oo. Tas ang mahal-mahal, ganun, no? Pero ewan ko, ignorante lang siguro talaga ako. Ayan, sa mga gusto subukan to, sa mga gusto tikman, nasa dulo, ito na yung listahan ng recipe at saka costing. Ikaw na lang bahalang humusga. Oo, dyan naman magaling yung iba. Hindi na nga pinanood hanggang dulo, nagalit pa. Diyos ko po.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to